Hi mga ka-friendship! Ngayon, isa-celebrate natin ng simple lang ang birthday ng kapatid ko at hindi kami magsa-celebrate ng bonggang-bongga. Bibili lang kami ng simpleng cake para to recognize her birthday. So, samahan nyo kami para bumili ng simpleng cupcake para sa kanya. Happy birthday, kapatid Hana! See you later!
Oh, yan na lang. Ah, tara na sa ano, sa Jollibee.
Hi! Dito ko na i-continue ang aking vlog. Bakit nga ba hindi mo kailangan maging bongga ang iyong celebration ng birthday mo? Hi! I am Joylie, isa akong teacher. Bakit nga ba hindi mo kailangan maging bongga sa birthday mo? Hindi naman ako against kung ikaw ay mayroong bongga na birthday na celebration. Kung isa-celebrate mo, okay lang kasi nagsa-celebrate din ako ng birthday. Hindi nga lang bongga. This is only my opinion, no? Number one na reason ko ay priority. Ang priority ko ay family. Ang family ko ay may needs na araw-araw. Kung maliit ang kita mo araw-araw at enough lang sa family mo, hindi mo kailangan maging bongga ang birthday celebration mo. Enough na yung ma-celebrate, simpleng pansit, kagaya nga sa amin, nagpunta lang kami sa Jollibee. Kung uutangin mo lang naman yung pang-celebrate mo, ay wag na lang. Madami kang ang handa, marami kang ang napasaya na barkada mo, marami kang napasaya na kapitbahay mo. Bukas naman malungkot ka kasi pinoproblema mo ngayon kung paano mo ngayon babayaran yung inutang mong panghanda. Ngayon, wala namang problema na maghanda kung ikaw ay nakapag-save o nakapaghanda sa celebration na yan. Kung ako ang tatanungin mo, okay na ako sa simpleng celebration basta maidaos yung birthday ng iyong family. Basta ang priority natin ay yung needs natin araw-araw. Ang mahalaga ay naidaos, na i-celebrate kahit simple siya. Importante, napasaya natin yung ating loved one in that day. Number two, kung bakit hindi ako nagsa-celebrate ng bonggang-bongga ngayon ay dahil meron akong priority with my savings and investment. Some of the celebrators, nagse-celebrate sila. Hindi rin ako against dito ha. Pero ang akin lang ay nag-spend sila ng 20 to 30,000, may lechon, and some of I attended ng mga birthdays ay nagse-celebrate sila ng debut ng 250,000. Yung iba nag-spend ng 500,000. Hindi natin mababayaran ang memories. Tama. Hindi natin mababayaran yung kaligayahan. But those people na nag-celebrate, I know they have enough cash flow. Kaya nilang mag-spend ng ganung kamamahal para sa kanilang debut sa kanilang mga anak. Akin lang ay Kung hindi ka well off, kung hindi ka enough, kung hindi ka wala kang positive cash flow, walang pumapasok sa'yo na mga cash, kung hindi ka magtatrabaho ng 6 months, hindi ka nagtatrabaho ng 1 year, may pumapasok sa'yo na pera kahit na hindi ka na nagtatrabaho o mayroon kang mga investments. So, ibig sabihin, itong 20,000 na kung pwede mo nang isave yan for toward your investment. Halimbawa, kung isa kang empleyado o isa kang entrepreneur, ang pwede dyan, isave mo. Dapat pag nag-save ka, hindi lang basta save. Dapat may pupuntahan siya, which is investment. I-invest mo ulit kung saan magpapasok sa'yo ng positive cash flow. Either a business, real estate, basta magpapasok sa'yo ng cash flow, any ventures na gusto mo. Basta gamitin mo muna itong mga pera na ito na isi-save mo dun sa magbibigay sa'yo ng kaginhawaan. Ang tawag dyan ay delayed gratification. Ibig sabihin, sinelebrate mo nga yung birthday, pero parang gusto mo rin ang bonggang celebration just like your kapitbahay, your kamag-anak, pero wala kang ang positive cash flow, uutangin mo lang yung pagse-celebrate mo, keep mo muna and i-invest mo sa magbibigay sa'yo ng cash flow on the future. Pag nakapagbigay sa'yo ng magandang cash flow, that's the time na pwede kang mag-celebrate mas bongga kaysa sa celebration mo ngayon, which is hindi ka nga namomroblema. Hindi ka namomroblema na inutang mo siya. Hindi ka namomroblema na ubusan ka, na wala ka nang ibibigay na baon ng anak mo sa kinabukasan. Hindi ka namomroblema na naubos na yung savings mo. Ibig sabihin, pag ginastos mo ngayon, bukas meron ka pang gagastusin kahit nag-celebrate ka ng birthday mo. Opinion ko lang itong mga ito. Nasa inyo pa rin kung gusto nyong mag-celebrate ng bonggang-bongga. Binibigyan ko lang kayo ng idea paano nyo i-spend, paano nyo i-delay muna ang iyong kagustuhan for this time. Kasi the years to come, it will give you a positive cash flow which is mas masaya na yung pagse-celebrate mo. That is what I realize now na matanda na ako, and I am very thankful for the training na ibinigay sa akin ng mga magulang ko. Na maging masinop sa pera, sabihin man nila na kuripot ka, pero yung pagiging kuripot mo ay may pupuntahan. Kaya kayong mga magulang, ang pinakamagandang legacy na iiwan nyo sa inyong mga anak ay hindi mana, hindi edukasyon, kundi yung character na pagiging masinop, pagiging matipid, kung paano nila i-value yung kanilang pinaghirapan. Kasi kung ubos biyaya ka, may trabaho ka ngayon, tapos bukas ubos biyaya, walang mangyayari, the same at the same pa rin ang buhay. Kung gusto mong sumagana sa buhay, may dapat babaguhin ka. Sabi nga sa isang famous na kasabihan, doing the same thing over and over again and expecting a different result is insanity. Kung wala kang babaguhin ngayon sa mindsetting mo at the same at the same pa rin at gusto mong sumagana sa buhay, hindi yan mangyayari.
I-change mo muna, i-delay mo muna. You have a delayed gratification to have a better future. That's what the legacy na pwede mong iwan sa mga anak mo. Train them habang bata pa. How? You need to be a role model to them. Ipakita mo kung paano magiging masinop sa pera, magkaroon ng financial management kahit bata pa lang sila. Magsisimula yan sa inyo mga parents. Paalala, don't spend in advance ang pera na hindi mo pa hawak. Kang magse-celebrate kung inutang mo lang naman ang iyong pangse-celebrate. Kung may natutunan ka sa video na ito, ay please don't forget to like and share para makatulong din po sa iba. Ito lang po, paalam po muna.